Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video, ay another pagdidikit na naman tayo ng wallpaper. Pero bago nga yan, pinag-aalis ko nga muna lahat ng nakalagay dito. Tapos pinunasan ko na nga rin tong didikitan namin ng wallpaper. Hindi kasi magandang tignan tong dingding na to dahil ang daming ang sulat ng mga bata. At sakto nga, ang dami ko pantirang wallpaper dito sa bahay pero pinag-iisipan ko nga kung yung wood design ba o yung plain white yung ididikit namin. Noong mga oras na to, eh tulog pa nga ang daddy at sinimulan ko na nga tong dikitan ng wallpaper na white. Hindi nga pantay yung pinakadulo nitong wallpaper kaya naman ginupit ko. Sinukat ko na nga rin kung hanggang saan nga yung gugupitin ko dun sa may kabilang dulo. Ang ganda na kasi talaga dito sa side na to, kaso nga lang panira nga itong mga sulat sa pader. Actually, kahapon ko pa nga sana to didikitan kaso nga lang nagdadalawang isip ako ang daddy nga sana pagagawin ko nito. Wala nga akong flattener kaya naman itong card na nga lang yung ginamit ko. Kaso nga lang habang nagdidikit ako dito, pinag-iisipan ko nga kung itutuloy ko pa ba kasi parang hindi nga magandang tignan yung white.
Pangit.
O, nadinig nyo naman ata yung sinabi ko na ang pangit ng tignan. At dahil plywood na rin naman to, kaya naman naisip ko na wood design na nga lang yung idikit namin na wallpaper. Buti na nga lang at nagising ang daddy, kaya naman siya na nga lang yung pinagawa ko. Ginupit niya nga lang din yung dulo nga nito dahil hindi nga daw pantay-pantay. Abay, iba nga din ang trip ng daddy sa pagsusukat at ginamitan niya pa nga to ng metro para nga daw talagang sukat na sukat. O diba, halos hindi naman nagkakalayo yung kulay nitong plywood dito nga sa ididikit naming wallpaper. Pwede na rin naman to pansamantala habang wala pa nga kami pambiling pintura para nga dito. Mas maganda rin kasi talaga yung wallpaper kesa nga sa foam bricks dahil yung foam bricks nga pag tinanggal mo eh ang dami nga natitirang dikit. Unlike nga dito sa wallpaper eh napakadali lang niyang tanggalin. Ang bilis nga lang din natapos ng daddy dahil konti lang naman tong dinikitan niya. Hindi pa nga natatapos eh ang ganda nang tignan. Sino ba namang mag-aakala na wallpaper lang yung dinikit namin dyan? Hanggat hindi pa nga nauubos tong wallpaper na to, pinag-iisipan ko nga kung alin pa yung mga i-makeover ko sa susunod. Maya-maya nga lang din natapos na nga ang daddy magdikit kaya eto niligpit ko na nga tong mga kalat. Eto lang kasi yung ambag ko dito, tagaligpit nga lang ng kalat niya. Kanina nga nung ako'y nagdidikit, may nalalaman lamang pa akong flattener nung siya nga yung nagdikit eh kamay-kamay lang eh ayos na. Inulit ko nga lang walisan tapos binalik ko na nga lahat ng nakalagay dyan. O diba, mas gumanda na nga siyang tignan dito sa side na to dahil hindi na visible yung mga sulat sa pader. Naku po, gabi na nga pero wala pa nga rin tubig sa amin dito simula pa kaninang umaga. Hindi nga namin alam kung ilang araw nga mawawala ng tubig o baka bukas eh meron na. Pero sana nga bukas meron na, at ang hirap talagang kumilos pagka Ganito nga walang tubig. Nang mga oras na yan ay katatapos ko nga lang di maghugas ng mga plato at nagkukusot naman ako dito ng mga basahan. Sa ngayon nga yung paggamit namin ng tubig ay recyclable. Bali ito nga pinambabanlaw ko dito. Ito pa yung ginamit ni Daddy dun sa paglaban ng uniform niya. Hindi nga kami basta-basta nagtatapon ng tubig ngayon at iniimbak nga namin yon para pwedeng pangbuhos. At syempre dahil gabi na kaya naman magluluto na ako para nga sa hapunan namin. At dahil wala nga tubig dito sa amin kaya naman naisip ko na pritong hotdog na lang yung ulam namin at gagawa na nga lang ako nitong soup. Ang hirap kasi talaga magluto pagka wala nga tubig tulad na nga lang ng mga panghugas na mga lulutuin mo. Niready ko na nga muna lahat ng kakailanganin ko sa pagluluto. Naglagay na nga ako dyan ng isang lata ng corn at apat na cup ng tubig. At nung mabuksan ko na nga yung apoy, nilagyan ko na nga rin to ng pampalasa na asin at saka paminta. Nung kumulo nga ng bahagya, sinunod ko na nga itong crab sticks. At para nga malapot ang ating sabaw, kaya naglagay nga ako dyan ng cornstarch slurry. Nagluto lang din talaga ako nito para nga may sabaw-sabaw kami at ang hirap naman pagkatuyot na tuyot yung ulam. Isang itlog lang din naman yung nilagay ko dyan na tinalo-halo ko nga. Pero nung tinikman ko nga ang tabang pa, kaya naglagay pa ako dyan ng asin. At dahil wala nga katubigan dito sa amin, kaya naman itong ginamit namin plato, inilagyan nga namin ng plastic. Disposable na kutsara at tinidor na nga yung ginamit namin para hindi na kami maghuhugas at wala naman tubig. Pero dapat talaga paper plate yung kakainan namin kaso tinamad na nga kami lumabas. Kaya naman kung bukas wala pa nga rin tubig, eh sa paper plate talaga kami kakain. Okay na nga rin to, at least pagtapos kumain eh itatapon na nga lang tong plastic pati nga yung disposable na kutsara at tinidor. Naku po, ang hirap talaga pagka wala kang tubig. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!